Hi! Good afternoon. Natutulog yung aking anak. Tulog siya, guys. Tapos, alas 4. Sabi ko matulog siya ng 2 hours para saka kami pupunta sa pwesto. Kasi may paninda ako ngayon. Kailangan kong patulogin siya kasi para hindi siya antukin sa pwesto. Iwan ko sana siya kaso ayaw niya. Mautak nga itong batang to eh. Sabi ko, ano, tawag-tawagan na lang kita every 30 minutes para may bantay dito sa bahay. Kasi wala na kaming kasama. Umalis na yung kapatid ng asawa ko. Yung hipag ko sa Ate Lucy. Umalis na kahapon. Natutulog kami, wala na siya. Umalis na pala siya. Tapos, sabi niya sa akin, sabi ni Hana, sagot niya dun sa sinabi ko na 30 minutes tawag-tawagan ko siya. Sabi ko, ayaw daw niya. Tapos, paano yan? Walang bantay ng bahay. Sabi niya, eh, buksan na lang yung ilaw. Buksan na lang daw yung ilaw para kunwaring may tao. Magaling, di ba? Matalino yung anak ko to eh. Nakakatuwa. Ay, marunong siya mag-isip. Ayaw niya magpaiwan dito sa bahay. Kaya sige, sige. Sabi ko, matulog ka na lang para hindi ka antukin sa pwesto. Natulog naman siya. Agad-agad natulog, hindi na ako nahirapan. Ganun talaga pagka walang ano, wala siyang choice kundi sumama din sa pwesto para masanay na rin siya na alam mo yung nakikita niyong trabaho ko, alam niya kung anong hirap ng buhay, anong hirap, paano kumita or paano maghanap buhay. Ganyan. Para ma-appreciate niya yung mga ano, biyaya na binibigay ng Diyos sa atin. Diba? Sana mabenta rin agad yung bulaklak ko. Walang imposible sa Diyos. At naniniwala ako na siya nagbigay ng bulaklak, siya rin magbibigay ng mga buyers ko. Hopefully mamaya makaubos tayo ng maaga. Kahapon na grocery na rin kami. Yan ang gulo-gulo ng ating ano, mga, ayaw ko sanang ano eh, mapuno ng, kaya may kahit papaano may space, may space. Para hindi ano, yung mga binili natin kahapon.
May free butter toast. Masarap to sa kape. Idadalhin ko to. Dahil may misa dito sa bahay bukas, bumili ako ng, kahit hindi kami nagtitinapay ng ganito eh. So, binili ko na lang para bukas. Tataka ako, bakit basa dito? Uy, di na dumihan din yung mga nalabhan. Nak nang. Oh my gosh. Bakit basa? Umulan ba? Ay, umulan nga. Ala. Punong-puno ang bulaklak, oh. Bulaklak ba yun? Uy! Tignan nyo, oh, ang dumi. Grabe naman itong ulan na ito. Yun si Ma'am Shirley. Si Ma'am Shirley, teacher ni Hana noong bata siya. Nung daycare. Ayan. Ayan. Nakatayo. <laughs> Kasama yung guard. Hello! Hello, hello. Umulan pala, hindi ka nagsabi. Yan o, ginupit ko yung sarili ko, kaya pinantay ko na siya. Ayan. Hi! Musta, guys?
Painit ako ng kape para magkape tayo. Tapos bago tayo pumunta sa pwesto. Habang inaantay natin yung anak ko na bumangon. Kasi ayoko naman siyang iwan dito mag-isa. Baka mag-trauma lang siya pag ano. Kasi sinabi ko, sige, sige, sasama kita. Pag hindi ko ginawa yun, baka mawala siya ng tiwala sa akin. Yan, di ba ito yung ano? Sarap.
Ayoko lang nito, naglalag dayon. Sarap. Painit ko lang kasi kanina kumulo na yan. Ah, sakto. Hindi siya gaano matamis.
Ah, init.
Gusto kong i-share ang aking kwento na nangyari sa aking buhay para siyempre magyabang ako, mga kaibigan.
Nanonood ako ng itlog ng Pinoy. Si Sir Jeff.
At syempre, hihintayin natin si Maria. At ihatid na ni Maria, ihatid natin si Maria sa kanya.
Hana? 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 Hana, alis na ko. Hana? Iwan ka na lang, ha? Hana? Tama ka ba, anak? O matulog ka na lang? Ha? Alas 4, ano na, 10 na. Ayaw mo sumama? Ha? Antayin mo na lang si daddy mo, ha? Okay? Antayin mo na lang daddy mo, matulog ka na lang, ha? Okay? Isang oras lang, nandito na si daddy mo. Sama ka? Baka nandito na yung karga ni Mama. Yung short mo, yun na lang gamitin mo, ha? Yung pink.
Walang ano ka, walang baliktaran ah.
Anytime, anywhere. Vicks Inhaler. Pag may bigating Mang Inasal Family Fiesta, kahit saan, pwede ang kain Mang Inasal. Order na! The older I get, the more I think. You only get a minute, better live while you're in it, 'cause it's gone in a blink.
Ay, mag-short ka na, Hana.
The older I get,
Hana, mag-short na.
the truer
Oy, sandali, sandali.